Niña.
Multo ng bata sa loob ng ospital.
Pequeña.
No mames, no mames, no mames, no.
Pequeña, que estamos jugando, ven acá.
Ya se fue para allá. Se abrieron las de allá.
Se abrieron.
Nakapangingilabot ng mga nilalang na nakunan ng kamera. Tiyanak sa loob ng construction site. Well, kung ready ka na, ay tara. The Wandering Patient. Ang video nito ay nakunan sa pinaniniwalaang haunted hospital. Di umano isang espiritu ng batang babae na pumanaw sa hospital na siyang nagpapakita at nagpapagala-gala pa rin sa loob ng hospital. Isang gabi habang nagtatrabaho ang mga staff sa loob ng cafeteria ay makaka-experience sila ng pangyayaring magpapakilabot at magpapalamig ng katawan nila sa sobrang takot.
Ahora.
¡Ay, no, no, no me van a estar asustando! Ya quiero llorar.
Está grabando.
¿Estoy grabando?
Ya deja de jugar, niña.
Ay, no, Daniel, ya me dio miedo.
Pequeña.
No mames, no mames, no mames, no.
Pequeña, que estamos jugando, ven acá.
Ya se fue para allá. Se abrieron las de allá.
Se abrieron las dos.
Ya se salió, a lo mejor. Ay, no.
Ay, no, no mames. No, ya tengo bien harto miedo ya.
Nunca me asustó, pero ahora, mire. Nunca me asustó. Y ahora...
Ay, no mames, no, no, ya, ya, ya.
Aquí está. ¿Qué necesitas, pequeña? ¿Eh?
Ay, no, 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 no.
¿Ocupas algo?
Ay, no.
Pequeña.
No, ya me dio miedo.
Ngayon ang mga staff na ito ay alam ang patungkol sa nakapangingilabot na kwento ng batang multo na gumagala sa loob ng ospital. Kaya naman labis silang natatakot habang pinagmamasdan ang pintuan ng cafeteria na nagbubukas sara ng kusa na tila ba may naglalakad at naglalabas-pasok na hindi naman nila nakikita. Pero napansin mo rin ba, isang small dark figure ang makikitang naglalakad sa likod ng pintuan. Kung ano man ito ay hindi nito na-trigger ang automatic door. So totoo kaya ang kwento at ang hospital nga kaya ay haunted ng spirit ng little girl na pumanaw rito? Or ito ay something else?
Mejor.
Let me know kung ano ang palagay mo rito, kamulti.
Miedo ya.
Nunca me asustó. Y ahora...
Ay, no mames, no, no, ya, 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 ya.
Aquí está.
Está.
Strange Thing. Ito ay na-upload ni Carlos Valejos taong 2020 pa. Matagal na ito pero interesting ang footage na ito. Nagpapakita ito ng kakaibang imahe na na-capture at na-record ng CCTV footage. Nakunan nito sa isang madilim na daanan. Panurin mong maigi.
22:40, ahí estoy yo. Ahí clarito se ve una formita ahí que ella está caminando. Aparece de ella abajito. Esto está grabado por mis cámaras de videoseguridad que dan hacia la calle. Fíjense cómo camina. Y yo estoy ahí, ¿no? Yo estoy ahí viendo, lo estoy hablando por teléfono, lo estoy viendo. Estoy quedándome queriendo grabarlo, pero no puedo. Y se mete a la casa. Lleva como un poncho. Lleva como un poncho, lleva un chulo. Miren cómo camina. Es como si fuese un niño. Miren cómo camina. Lleva un chulo, miren cómo camina. Y se mete a la casa de la vecina. Y ahí desaparece, le pierdo la pista.
Sa kadiliman na bumabalot sa paligid ay bigla na lamang lumitaw ang isang strange thing na naglalakad sa highway. Napakaliit lamang ng imahe kaya maraming spekulasyon ang bumalot rito. Di umano ay isa itong El Duende o sa atin pa ay Duende. But what do you think? Totoo nga kaya itong duwende o meron kang eksplanasyon sa kung ano nga ba talaga ito? Mag-isa. July 27, 2024, isang babae mula sa France ang lumipat sa isang malaking family house. Nanirahan siya rito ng mag-isa ng mahigit ilang buwan. Ayon rito, ang lugar ay may kakaibang presensya. At ang isa sa pinagtataka nito ay ang kwartong nakalock sa hindi malamang dahilan. Isang gabi, sinubukang maglaro ng babae ng Ouija board. Mag-isa lamang siya pero wala namang nangyaring kakaiba. Kaya naman kinalimutan na lamang niya ito. Pero ilang gabing lumipas nang mag-umpisa na nga siyang makaranas ng mga kakaibang pangyayari sa loob ng bahay. Isang gabi habang gumagawa siya ng video, ay ito ang mararanasan niya. Watch closely.
Kahit na mag-isa lamang siya sa bahay ay mga strange sounds ang naririnig nito mula sa mga footstep at laughter na nagmumula sa paligid ng bahay. Dito ay pinakita rin niya ang paligid ng bahay at sinabi kung gaano ito nagbibigay ng creepy vibes sa kanya. Diin pa niya ay ayaw na niyang manatili rito. Pero kailangan niyang mamalagi pa ng ilang buwan. Ayon pa sa kanya ay lagi siyang nakakakita ng mga old items sa paligid na pinaniniwalaan niyang may nakakatakot na kwentong bumabalot rito. Sa sumunod na gabi ay nagising ito around 3 a.m. dahil sa tunog ng pintuang malakas na nagbubukas sara ng kusa. Kaya naman kinuha nito ang phone upang i-record ang pangyayari.
Il est 3 h du matin et j'arrive pas à dormir parce que j'entends tellement de bruit dans la maison que j'ai l'impression qu'elle est en travaux. Ce qui m'a empêché de dormir, c'est une porte qui claque. Il n'y a pas de vent. J'ai trouvé cette photo qui est une carte postale qui date de 1922. Truc de fou. Mais du coup, il y a plein d'objets anciens dans la maison que je retrouve au fil du temps et j'ai l'impression que la maison, elle a une histoire de fou malade. Genre clairement, c'est un truc de ouf. Genre regardez. Il y a encore des bruits les gars, c'est une dinguerie. Sa mère, c'est quoi ça?
Nang subukan itong ayusin ang picture frame ay bigla na lamang nahulog ang susi mula rito. Dito ay pumunta siya sa kwarto upang buksan ito. At dito hindi maganda ang mangyayari.
C'est que je suis ici jusqu'en... J'ai entendu un bruit. J'ai entendu un bruit, c'est une blague. Mais la porte, elle est où? Non, c'est une blague. C'est quoi ce bordel? Les gars, vous avez entendu? Eh, je regarde même pas. Ma porte, elle était ouverte. En plus, on voit rien. Je vous jure, j'ai des frissons. J'espère que c'est pas là-bas, j'espère que c'est pas là-bas. J'espère que c'est pas là-bas, j'espère que c'est pas là-bas. La clé, elle sent le fer, mais vraiment, elle est toute vieille. Même mes mains, maintenant, ça sent. Ah, il y a des moustiques en plus. C'est rentré, les gars. C'est quoi ce truc? C'est quoi ce bordel? Non, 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 non. Non. Non.
Nang bubuksan na nga niya ang pintuan ay bigla na lamang itong nagsara na tila ba may taong tumulak rito mula sa loob. Nanginginig ang babae sa sobrang takot at gulat. Ngayon, ayon sa mga viewers, ay maaaring hangin lamang ito. Kaya naman muling bumaba ang babae upang tignan ito. At ito ang madidiscover niya mula sa loob.
On m'a toujours dit d'être rationnel, on m'a toujours dit c'est du vent, c'est du vent, c'est du vent. C'est pas possible. Allez, ça y est. Ouh, je vais tomber. C'était du vent. Ok. C'était juste du vent. Il y a des moustiques en plus. C'est quoi cet endroit? Il y a des trucs en plus. Il y a quelqu'un? C'est quoi cet endroit? Mais attendez. J'ai jamais vu ça. Pourquoi il y a une échelle ici? Il y a encore un truc. Mais c'est un truc de malade. Oh, les gars, attendez. Il y a une pierre dehors comme ça. Ça mène à la rue. Les gars, ça mène à la rue. Il y a des gens dehors qui rentrent ici. Non, c'est une blague. En plus, regardez, il y a un truc qui a pété là-bas et tout. C'est sûr, c'est utilisé. Oh, attendez, mais il y a des gens qui rentrent. En plus, il y a un drap en plein milieu. Ça sert à rien, ce truc. Attends, Non, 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 ça y est, ça y est. Non, non.
Isang hagdanan na nakita nito na tila ba papunta sa isang labasan ng bahay. Nakita rin niya ang mga tela sa paligid. Naniniwala siyang baka may squatter nang pumapasok sa loob ng bahay nito. Kaya naman tinanggal niya ito upang iwasang mangyari ito. Pero habang papaalis siya, ay may mangyayari na magpapakilabot sa kanya.
Donc maintenant, les squatteurs, ils vont plus jamais rentrer. J'espère que c'est fini cette histoire. Genre... Je peux pas, je peux pas. Donc je ferme et je récupère la clé. Je reviendrai plus jamais ici. Normalement, il y aura plus de squatteurs. Parce que là, je crois que j'ai jamais vécu ça de ma vie. C'est vrai. C'est quoi ça? Qu'est-ce que c'est que ce bordel? Non, c'est trop. Je crois que je vais partir.
Laking gulat at pagtataka nito nang bigla na lamang mag-play ang old stereo ng kusa. At nang papaalis na nga siya sa bahay ay bigla na lamang siyang nakita ng bakat ng kamay na hindi naman galing sa kanya. Dahil rito ay natakot na siya at 2 araw siyang nagstay sa isang hotel. At nang bumalik siya sa loob ng bahay niya ay ito ang makakapture naman niya.
De toute façon, tout ça c'est fini. En septembre, je rentre enfin chez moi. Je vous jure. Il y a la spatule qui est tombée par terre, genre. On est où? Non, ça y est.
Bigla na lamang nagbukas ng kusa ang kitchen cabinet kaya naman labis siyang nangilabot at tumakbo ng napakabilis makapasok lamang sa kwarto nito. Nilock niya ito mula sa loob. Dito ay nagsabi rin ng mga viewers na gumamit siya ng asin at sage upang i-cleansing ang bahay niya. Pero hindi ito magiging maganda.
De la sauge, du sel. Je suis une folle, j'ai entendu du bruit. On va faire brûler la sauge, les gars, on va faire brûler la sauge. C'est bon. Les gars.
Isang dark shadow ang dumaan mula sa likuran niya at nang magsagawa na nga siya ng sage, ay dito na isang malakas na banging sound ang gumulat sa kanya. Tila ba nagalit ang entity gumagawa nito sa kanya. Dahil rito ay muli na naman siyang nag-check-in at nanatili sa malapit na hotel. So ano sa tingin mo ang nangyayari sa loob ng old mansion house na ito, kamulti? Meron nga kayang naninirahan dito na hindi natin nakikita? Kamalig. Ang susunod na video ito ay mula kay Nukes Top 5 na ipinadala sa kanya ng isa sa mga viewers nito na si Paul. Ayon sa email ni Paul, isang gabi ang kapatid nito ay mag-isa sa kanilang farm mula sa Finland at habang nasa bintana ito ay napansin nito ang ilaw na bigla lamang nagbukas. Ayon kay Paul, ang strange events na ito ay laging nangyayari pero wala sa pamilya nila ang nakakaalam sa kung bakit ito nangyayari. Ngayon ang farm ay malayo sa kabihasnan. Mag-isa lamang ang lalaki pero nagmatapang itong puntahan at tignan ang loob ng kamalig. Pinandar nitong muli ang ilaw at habang naghahanap siya ng kasagutan sa loob ng kamalig kung bakit nga ba ito bigla na lamang nagpapatay sindi. At ang susunod na mangyayari nga ay talagang nakapangingilabot.
Nakita mo ba isang pale-looking face ang nakatitig sa lalaki mula sa bintana ng kamalig at bigla na lamang nawala? Sa kabutihang palad ay wala ring nangyaring masama sa lalaki at muling bumalik sa bahay nila. Pero ano sa palagay mo ito, kamulti? Isa kaya itong paranormal o mas malala pa? Isa kaya itong tao na pumupunta sa farm sa kalagitnaan ng gabi? Ano sa palagay mo? Ang video ito ay galing sa isang lalaking naglalakad pauwi ng bahay niya nang mapadaan nito sa isang construction site. And all of a sudden, nakarinig siya ng kakaibang ingay. Tila ba may batang umiiyak sa loob. Kaya naman pinuntahan niya ito upang i-check kung may bata nga ba sa loob. At ang susunod na mangyayari ay hindi nito inaasahan.
Nos íbamos a ir y se escuchó un bebé. ¿Se escucha? Es un bebé, güey. ¿Hay alguien?
Nang sumilip siya mula sa loob upang tingnan ito ay isang dark shadow figure ang biglang tumayo sa kinaroroonan ng umiiyak na bata. Dito na siya labis na nangilabot at tumakbo. Ngayon, ayon sa kanya ay maaaring isa itong dark entity na nananahanan sa construction site at sinusubukang biktimahin ang mga tao sa pamamagitan ng pag-iyak ng bata.
Es un bebé, güey.
Pero ano sa palagay mo? Multo man o hindi, ay ikaw na ang magpasya.
Ito ay nakunan at naipost sa TikTok kung saan nagpapakita ng isang kakaibang nilalang. Panoorin mong maigi. Tila ba mukha itong cryptic o isang alien-like figure o ano paman. Pero ano sa palagay mo? Is it real or just an elaborate hoax lamang? You decide. Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay message na lamang kayo. See you again.